So, what's up mga keepers? Good morning. Yan, ito pa yung ship natin mamaya. Itong P K B M. Tatlong kalagay dito sa aquarium ng mga golden blue tail. Ship na natin yan mamaya. Mga order sa atin. Yung acre natin, no? Red ear na acre. Mga P K B M natin. Lahat pala yan dyan female. Nasa sa atin yung mga male kasi gugroom natin. Linagay natin dito yung mga male. Bala ko kasi ngayon mag-groom eh. Ano. Linis na rin natin yung mga paglalagyan nila. Yan o, yung G B T natin. Ito yung maga-, maganda tingnan, no? Kasi may mga lumot nasa likod yung ginugroom natin. Yan, parang natural lang sa nila, oh. Yun, oh, ginugroom natin. Sana mapaganda pa natin yan, mag-high dorsal pa. G B T. Yan. Ito, mga nanganak na yung full gold natin. Yan, ang maliit. Bagong panganak pa lang. Yan. Itong mga P K B M pa dito. Yan, oh. Ito naman yung mga ginugroom ko. Yan. Ginugroom natin. Yan, oh.